Daming saging. Ayan. Okay. Very good, ends.
Nandun. Ayun na,
Natin kasi mm. Mm. Ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Continuation tayo. Wala tayong uh, ayan oh. Uh, walang tigil po ang ulan, pero hindi pala walang tigil. Walang tigil yung hangin. Pero yung malakas na hangin nawawala-wala din. Pero may hangin pa rin, kaya may mga tabing po kami. Ayan. Dito pa rin po tayo sa lechonan. Ayan, lechonan. So next time, ah, uh, naisip ko, next time hindi na po ganito ang setup niyan. Kung God willing, sabi ko nga, uh, pwede na kaming gumawa ng D I Y na mga tubo lang, na uh, on the go, na pwede namin dalhin pag mag-outing, pwede kaming maglechon kasi may mga cooler naman tayo. Pwede nating patigasin ng gusto yan kahit two days mga ka-farmer. Lagyan mo ng konting yelo, takpan mo lang yan, may yelo siya, hindi po uh, masisira yung meat. So yun naman ang kinaganda. Kahit three days pa nga eh, po pwede. So ayan, uh, pag nag-success po ito, pwede na, pwede na kaming mag, uh, ano, at least masaya po, ano, may, may lechon po tayo sa ating uh, pupuntahang lugar. O, di ba? On the go. Bilis lang naman yan, tubo lang naman po. Tapos sa assemblein mo, pupukpukin mo, eh, ayan, ayan lang naman eh. Dalawang tulos, apat na tulos. Then ganyan, no? Okay na. So ayan na po, ang oras ay twelve o'clock. Noon, twelve noon. At one o'clock po luto na yan. Isang oras na lang po tayo. Yung Coke, medyo matapang. Sabi ko sa kanila, bawasan ng konti. Kasi medyo nag, uh, yung pula niya talagang ano pa. So pwede pa siyang maging lighter ng konti yan. Pabawasin natin ng Coke. Sige, Kongkong pa lang naglagay ng Coke, eh, kukunti lang ang binawas niya. So next time, bawasan pa ng konti. Ayan, tapos sa uh, nagluluto dito ng ano, ang kapares niyan ay munggo. Pasilip lang. Pasilip naman ang niluluto, please. Ano ba itong niluluto natin? Naku, madilim eh. Wala, brown out na eh. Wala po tayo ilaw, brown out dito. So ayan, munggo ang niluluto. Kapares nung, nakahabol ba yung munggo?
Mm.
Kahit ano, late, hindi nababad kahapon?
Oo.
Okay, so ayan pala.
So late lunch kami mga farmer ah. Late lunch. Pero ayan na. Uh, sarap. So ayan na naman po yung malakas na ulan, no? Wow! Ayan, medyo nahirapan po kami sa pa bugso-bugsong ulan tsaka malakas na hangin. Ayan, pero okay naman ang lechon mga farmer. Ayan. fifteen minutes na lang, luto na. Hmm, bango. Ayan. Oh. Kaya lang kanina na inabot po ng lakas ng ulan yung anggi. Ayan, no, kagaya niya, no. Agad lakas na naman, no. Pero ano lang yan, mga five minutes. Tapos mawawala na naman. After that, kain na na ha. Kanilang, uh, ano, ayan, oh. Wow! Magaling talaga. Oh, tabi mo na muna doon, Kong. Para ano, diyan po ang paglalapagan namin, dahon ng saging. Ayan, oh, lumakas na naman yung hangin. Uy! Konti na lang ang lechon. Ayan. Konti na lang. Oh, ito na ang oras. Ang bango na. Dito na tayo magcha-chop ng lechon. Ayan. Mhm. Okay. Kainan na naman. So gagamitin natin tong table for the lechon na uh, magcha-chop nga. Ayan. Tapos may pictorial daw po muna. Naligo ka na? Nagpicture lang kayo eh.
Di po naligo kami.
Ayan. Punasan na lang natin ng konti. Ayun pala. Okay. Dahon ng saging. Daming saging. Ayan. Okay. Very good, ends. Kailangan natin yung chopping board. Igaganon na lang. Para hindi masugat yung ano,
Sabi ko hanggang kaninang wawa, wawa pa kakain.
mantel. Yan. Three hours yung ating lechon. Tignan natin dyan. Wala ko maulan.
Ay, <laughs> may banderita.
Ha?
Umulan, umulan. Ayan na, ayan na.
Naman?
Okay na siguro yan. Balat na lang.
Wala na, mabilisan na lang.
Ah, mainit na.
Sobrang, sobrang init. Sobrang init talaga.
Balikan lang ako sa kini, mapid.
Okay na?
Oo.
Eto.
Mada yung mga madami tayo eh.
Okay. Okay. Oh.
Ayun. Nandun oh. Ayun si Kuya. <laughs> Ayan si Kuya. Ah, nag-generator tayo.
Ah, oo, generator pala.
<laughs>
Tara na, tara na, kain na tayo.
Kain na. Ay, yung mga drive drivers natin.
Driver, driver.
Oh.
Kong ano?
Natin kasi mm. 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 Pamtakam. Success. Yan. Chop na po natin. Binigyan ko ng ulo. Tsaka isang ganon. Binigay ko na po sa mga tropa natin dito sa Caronsa.
Uy, si Mansi. Toyo Mansi guys.
Si Rizal nang magcha-chop kasi napaso na ako. <laughs> Init. Lutong-luto naman eh, no? Lutong-luto po yung lechon. Ayan, ang madugo. Ang madugo, mainit yan. Ang hirap hawakan. Yung dalawang driver, gisingin nyo na. Kaya, sino bang ano? Baka, Jom! Pakigising! Driver natin. Kainan na kamo.
Dalawang aso ni ate, si Max. So tatlo po ang dala naming aso. Ang init. <laughs> Pinatin tong uh, niluto nila. May munggo po tayo. May ensaladang mangga, syempre. Ayan. Ano to? Daming bagoong. Ano yan?
Oh, bagoong.
Sa'yo yan, bagoong.
No, no, yung dili.
Sa'yo yun, Nay?
Hindi, hindi kay mami. Dal- dalawa kami, papaya.
Ah, akala ko mag madali ang kidney mo sa dami nga alat.
Oh.
Bagay hindi na maalat, ano?
Hindi, may ano, may baboy.
Akala ko, <laughs> dami.
Kinuha ko yung mga baboy. Pinili ko.
Ayan, ang kalamansi. Masarap. Sabi ko, papapakini ko na yung bagoong. Ang dami.
Pamuha na kaya?
Ah, mahirapan mag-chop kasi napakainit po. Mainit na. <laughs> Kaya sabi ko, ikaw na eh. <laughs> Wala, D I Y lang talaga tayo. Buti nga pinahiram kami ng ano, ng bawas tayo ng coke sa susunod. Hindi naman siya ano, kaya lang talagang nagmala ma, uh, fifty fifty, fifty fifty lang. Pero ang galing, eh, palutong namin, ang lakas ng hangin kanina. Ilang beses po yung init, uh, ano, uh, hangin, tapos hinto, ulan. May kasamang malakas na hangin. Pero nagawa ng paraan. Hmm. Hmm. Ako, video lang tayo. <laughs> Ang sarap na naman ng kainan, no? Ayan. Diba? Kahit binabayo tayo ng ulan, hangin, pero ngayon wala naman gaano. Tingnan niyo, pahinto-hinto lang po. Hmm.
Kanino?
<laughs>
Halatang kay.
Ay! Kuha na lang po kayo ng lechon doon.
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Shoutout pala kay Kuya Ray Oglimen, kay Tito Bong, sino pa po? Si Tito Paul, ayan. Pinapabati po kayo ni Ate Gina. Talagang lechon pa rin ang bida, ha? Tingnan niyo naman, oh. Parang hindi nila... Oh. <laughs> Oh, yung mga nagtatrabaho sa Lechon House, magpahuli kayo. Para kayong hindi... Ah, maawa naman kayo. Di pa ba kayo nagsasawa? Di pa kayo nagsawa. Ako nga, munggo na lang eh. <laughs>
Parang mga ng balat eh.
Ha? Ayan na, kuha na doon. Oy, ano? Ayos? <laughs> Ay, mga bata, parang walang ano. Ayan, tingnan niyo po, oh. Rowan, ayun. Pero may nakatingin naman lagi, syempre. Ayan. Lakas ng alon. Ang haba ng pila, grabe. Uy, para kang kumuha ng ayuda, ah. <laughs> Uy, si Kuya Glenn, isang tipak ha. Guys.
Yung
Ayan ang kanyang kuya.
Oh, itabi niyo na yan.
masarap na part, baka that part is
Ayan, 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 ayan. Kay Kuya Glenn. Yan. Iano mo na sa plate. May plate ba tayo, bebe?
Oh.
Ayan, lagay mo dyan. Oh.
Dagdagan mo aya.
Yan. Yan, ayos na yan.
Uy, din kay mo. Sal, din kay katangkay.
Dapat pala fifty kilos ang binaho natin dito.
Yan, mga anak yan. Ano ka nasi?
Ay, yung, yung mga ano natin, baka hindi tayo makauwi sa <laughs> sa Pampanga.
Yung dalawa nating baby. Yung dalawa nating baby. Kakain.
Pasukan na, Sal? Ako naman? Ha? Mainit eh.
Irahan mo kami ng kaunting balat, Rizal.
Ito naman pa.
<laughs> Aray ko.
Kumuha ka na kaya. Sal, bigyan mo kasi ate.
Hayaan mo na.
Ayan, dyan sa belly.
Unahin, paunahin mo na, nakakahiya.
Ayan, ayan, ayan. Sige, sige. Ayan, ah, ito, ito, ayan, ayan, ayan. Si Ma, binigyan ko na eh.
Ayoko yan.
Ayan, ayan.
May, ano yan, ma.
Belly yan, belly.
Bato sa'yo. Yan, dami. Detang kaita mo.
Yan. Kuya.
Sal, detang, ang talo dumanong. Ay niya. Sal, dede.
Away tayo kita, away kaya tata makabato yan.
Dede, dede. Deng kaita mo, denan mo lang.
Ay. Si, si Sammy, give uh, skin for Sammy. Ay, Sam. Bigyan mo muna si Sammy. Sam. Benikwa.
Nangita metong ko.
Benikwa. <laughs> Yan, yan. Bigyan mo si, si Sammy, si Sammy, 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 Sammy. Sammy. Tapos bigyan mo din ng balat. Ayan, yan, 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 yan.
Oh, thank you.
Oh. Tapos wait, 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 Sam, Sam. Sam, wait.
May dinanitang metong?
Amo ay ta metong.
Thank you. Oh.
<laughs>
Sal! Ako din mo ko pambele.
Bida talaga ang lechon, ha?
Diyan na mo. Diyan pa ako nga anak.
Ako po, pass na ako. Pass ako sa lechon.
Panang lechon. O, dito ka, Chi. Chi, ito na.
Oo. Bigay mo kay mama yan. Yan. Okay. Solve lahat. Tapos munggo. Hmm.
Ay, pa, mag-share na ng kini mo.
Ita na kasya din.
Hmm. Ha? Nabusog na ako sa kakatikim eh.
Saan yung munggo natin?
<laughs> Yung mga bata, bebe.
Ito, sinusubuan ko.
Yung dalawa. Na? Ayan ba? Oo, sige. Si Kuya Glenn ay tulog pa. Ha? Oo, nakatira na isang tipak na ang binigay niya. Siyempre naman, iano na natin. <laughs> Ay. <laughs>
Mukha rin ka, man. Rowan! Mukha niyo mga tatang. Guys!
Ay, Frank, more lechon, ha?
Tang ka rin?
Mm, good. <laughs>
Sheng! Rowan!
Ate Gina.
Mmm! Sarap! Queen, mga ka-queen.
Iya. Sarap ako. Oo. Ay, mga Ate Gina.
Oh, sige, sige. Ay, kumukuha kita ka na.
<laughs>
Masarap yung ano, itong yung pulo.
Di ano, ditak mo karuwang.
Ah, oo. Marunong si Ate Gina pala eh. Alam niya yung masarap eh. Yung mugmug.
Malatong, malatong, malatong.
Kumusta ka, boy? Yeah. Uy.
Kuya, sarap po ng lechon, kuya.
Ito nga, kumain pa oh. Parang hindi nagsasawa.
Kaya nga, wala kasawa sa lechon.
Oo. Oo, oh, kasawa-sawa eh. Masaya po lahat. Para, oh, si Rowan, tingnan niyo, oh. Oh. Oh, tingnan niyo, oh. Oh, oh. Oh, oy. Oy. <laughs> Oy, tawag ka ni Lola. Oy. Yung yung kabila, mga shells po ang hawak niyan, isang kamay. Shells. Ako nagbibideo lang tayo. Ako munggo lang naman. Kainin ko. <laughs> Ayan, sarap to the bones na naman tayo. Pero hindi pa rin naubos ha. Hindi po kinayang ubusin. May mga natira po. Tapos ayan, sumisikat-sikat na ang araw. Ayan, uminit na kanina. Ayan, kita niyo po mga farmer, maaraw-araw. Pero may sulpot pa rin ang ano. Sana bukas ayan. Ayan. Namatay. Palit tayo ng battery. O, kumustahin natin ang kain ng mga tropa. Ayan. Tapos pa lang. Solve. Talagang dami pa rin natira. Tingnan nyo naman. Hmm. Hmm, dami pa rin natira oh. Ano ang gagawin dyan?
Mamayang gabi.
May kakain pa kaya?
Ba't wala? Hindi naman kumakain ng kambing yung iba.
Ah, sa bagay. Oo. Ay, order kaya tayo ng ano? Roy, tanong mo nga kung makakabili tayo ng buko. Kanino saan makakabili ng buko kamo? Si Kuya Glenn gusto ng buko pala. So ayan, may kanya-kanyang toka po sa paghuhugas. Solve. So malay natin na maulit po ito. Gagawa na lang kami ng D I Y lechonan. Mabilis lang naman. So magawa tayo ng tatlong paa siguro. Itutusok mo. Tapos sa uh, pupukpukin, then patong yung uh, tubo. Both side. Tapos na. Lechonan na. <laughs> <laughs> 'Di ba? So, ayun. Ang panahon, ayan po, tingnan niyo oh. Papakita na ng konti yung ano, yung uh, araw. Ay, yung araw, yung skies. Uh, blue skies. Tapos uh, yung araw naman sumisilip-silip na. Hopefully bukas. Sabi naman po sa balita, uh, Thursday, uh, mawawala muna yung amihan, magbe-break. So sana maabot namin kahit bukas lang po at hanggang Thursday, kasi Thursday kami aalis, baka medyo hapon na din naman. Oo, ayun. Lubusin na namin yung Thursday din na ano. Papahanap ako ng buko kasi gusto po ng buko ng dahil pag naka-line up eh, mag-ano kami, mag uh, tawag dito. Ay, yung ano, yung itak tsaka yung ano, ah, hasaan kay tatay. Bigay nyo kay kuya.
Oo, baka gamitin nyo pa, sir.
Hindi, baka mamaya, eh, alam mo naman itong mga ito, mga sirani ko eh. Baka sirain.
Oo. Ano yun? Palakol.
<laughs> Ayan, ah, ayan, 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 ayan.
Kunin mo lang dito, kuya. Daanan ko.
Ayan, ayan. Yung hasaan, okay na tayo. Kung may buko, saka na lang uli natin hiramin.
Oo.
Ayan po, araw, oh. Uy. Kanya yan? <laughs> Umaraw na. <laughs> Sana bukas maganda na po ang panahon. Pero enjoy, enjoy naman. Kasi ang maganda, hindi po umuulan ng tuloy-tuloy. Hindi kagaya nung last time namin pumunta dito, January din. Talagang yung tatlong araw namin, puro ulan lang. Puro ulan lang, sa laki pa ng alon. Tapos napunta pa kami doon sa Mahal. <laughs> Doon pa po sa dulo. Oh. May may. Okay na. So possible pala tayong magluto dito ng lechon. Basta ang technique, i-freeze mo lang talaga muna yung baboy ng malamig na malamig. Tapos lagay dyan, i lagyan ng yelo kahit three days. Pwedeng pwede pa po. thirty kilos, pinakamagandang baunin para at least may pang-share din tayo sa, sa ano. Actually, kula, sobra pa nga yan eh. Di rin naman nila naubos eh. Oh, ayun, nagba-basketball na sila doon, oh. Shooting. Yan yung mga nakatoka, si Marco ata siya. Sino ang toka ngayon? Sana.
Pahinga na muna. Brown out. Yun po ang isa sa mga problema din dito. Yung pa brown out, brown out. Kaya wala po kaming mga signal. Yun ang problema din. Kaya ngayon, ngayon lang naman, sana magka-wifi na para yung ating page, yung mga nag-o-order po ng lechon ay masagot natin. Kaya kahit nasa, ano, may baboy naman doon. So, ayun, pwede naman. Oh, ayun na naman ang ulan. Hmm. So ayan mga ka-farmer, mamaya naman po, papaitan naman daw. So abangan nyo na lang. <laughs> Ganito lang ang trabaho ko dito. Ayan, may buko pala. Ayan, makakuha ng buko si kuya. Oh. So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay. Happy tummy na naman.